Raden Dimaano, ang pinuno po ng Sorsogon P D R R M O, makakasama natin. Kumustahin natin ha, yung sitwasyon ng Bulkang Bulusan. Engineer, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito.
Magandang, magandang hapon po. Ah, magandang hapon po sa from Sorsogon.
Si Lourdes po. Opo. Opo.
Okay.
Ano po yung mga sitwasyon sa mga oras na ito? Dito kasi sa Metro Manila, Engineer, malakas ang buhos ng ulan. Kumusta po ang um, activity ng Bulkang Bulusan?
Okay.
Yes, sir.
Ah, ngayon po, ah, ah, medyo kung sa amin eh back to normal. So although we have mayroon tayong mga abo, but naglilinis na ngayon lahat ng mga naapektuhan. Yung kalsada namin na naapektuhan ng abo, malinis na, no, no worries. At eleven o'clock, eleven thirty this morning, malinis na. So nagputok si Bulkan at four thirty, tumapos siya ng five o'clock. So ngayon, so far, si Bulkan uh, medyo unrest, and then yung ano natin, medyo mainit ng konti, at saka medyo cloudy. So because I think we are affected ng I T C C dito sa may, ano, tawag niya sa may uh, Mindanao. So, so far, uh, okay po naman ngayon.
Mm.
Uh, eto, nakatapos pala kami ng post-assessment ngayon kung ano nangyari kanina. So we have a meeting. So bukas or mga ilang araw o ka pangalawang araw, karoon kami ng aerial survey or aerial view para makita namin kung saan pa yung medyo makakapal yung mga abo.
Oo. Sa post-assessment, uh, engineer, sa post-assessment meeting po ninyo, katatapos lang sabi po ninyo, ano po yung mga reported uh, cases na inireport po sa inyo ng bawat syudad, munisipyo uh, regarding po sa pag-alboroto ng Bulkang Bulusan?
Yan po ang latest. Uh, we have also recorded dito na may mga lumikas, pero yung one and two, alert level one and two, hindi wala po kaming evacuation yan. So nagkaroon po ng evacuation kasi because they requested dahil may nanganak na mga maliliit pa yung bata. Pangalawa, yung mga elderly, tsaka yung may mga ano yung paghinga. So we have about one hundred seventy-seven to two hundred heads ang nasa evacuation center. Minimal lang naman. So ganyan po ngayon ang sitwasyon, and then okay naman po sila sa evacuation center. They are, they are taking good care of.
Uh, clarify ko lang, engineer, one seventy-seven hanggang two hundred uh, packs na katao.
Opo, opo. That is already the numbers of person inside the evacuation center.
Sa ilang evacuation center po ito at ilang mga barangay?
Ah, uh, dalawa lang na barangay yan. Isang Puting Sapa, isang barangay, uh, isang, isang evacuation center, and then the other one is in Irosin. Uh, meron tayo ata na tat- tatlong family. So, yan lang po ang ating evacuees na nag-request for uh, tulong na mailikas muna sila.
Wala ho bang reported na nadala sa pagamutan, engineer?
Wala naman po kasi talagang parang ano lang sa amin dito.
Mm-mm.
Ah, <laughs> dumaan lang ng parang <laughs> opo.
Normal. Oo. Oh, normal sa inyo pero sa amin kasi rito, sir, talagang malaking issue.
Yes po.
Kaya tinawagan po namin kayo.
Yes. Ah, okay.
Mm-mm.
So kaya kung may nakikinig ngayon ng mga taga Sorsogon, maganda na po yung panahon dito.
Oo. Mm-mm.
Medyo bumaba na yung asphalt, yung may mga bahay-bahay, medyo naglilinis na, yung kalsada, malinis na, wala nang abo. Kaya no worries na yung going to South or going to Mindanao and Visayas.
Mm-mm.
Tuloy-tuloy tayo, wala tayong paghinto. So no worries because we managed it kanina.
Oo.
So ganyan po yung, yung nangyari kanina. So we have around
Wala, eh, eh, engineer, wala pong, ibig sabihin, hindi po naapektuhan yung um, uh, mga public transportation, wala naman.
mga eight traffic, yung flow. Wala po. Hindi po.
Okay, that's good. Oo. Okay, so walang nasaktan, walang naiulat na nasawi. Yung mga bahay po, uh, wala naman pong naiulat na naapektuhan ang mga bahay, sira, gano'n, wala po.
Yes po. Sana kung maibibigay ko lang yung picture. Actually, after nung magbagsak na yung ano, mga at least seven o'clock in the morning na naka-face mask sila kasi we have already distributed face mask ahead of time during the advisory ng P B O C.
Oo.
Nagbigay na kami kagad. After the meeting, nagbigay na kami ng face mask. So mga barangays, meron na tayo because we have about six municipalities around Bulkan, uh, Bulusan Volcano.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So ngayon, nagbigay kami ng face mask sa bawat L G U at binigay na nila based on their assessment yung mga posibleng tatamaan because we have already an assessment uh, sa volcanic eruption.
Mm-mm.
So alam nila kung ay mga barangays na pwede maapektuhan.
Mm-mm.
So therefore, the face mask are already distributed ahead of time. Kaya kung makita mo kanina, mga seven o'clock, naglilinis sila with face mask.
Mm-mm. Opo.
Oh, yan ang, yan ang itsura ng Sorsogon kanina.
Mm-mm. Mm-mm. At saka, na, kasi yung kumakalat yung napakadilim na kalangitan, hindi na po yan ngayon.
Hindi naman, uy.
Ah, ito nakikita na yun para, mm-mm.
Uh, actually, nag-ano lang yun kasi madil madilim yun kasi four o'clock in the morning, four thirty, saka five.
Oo, opo.
Uh, pagtapos doon, maliwanag na, napapa, pasikat na, opo.
Uh, ay, that's good. Okay. At wala na pong mga mga ashes pa na na uh, uh, bumabagsak, engineer.
Wala na po. At seven o'clock, wala na po.
Okay, that's good.
Uh, even at six o'clock, kasi tumapos siya ng, yung erupt, yung pag-ano niya is four thirty to five o'clock in the morning.
Oo. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So, six o'clock o seven, halos wala na kasi brought by air na siya. Kaya yung mga mask namin na binibigay namin ahead of time.
Mm-mm. Mm-mm. Sa six municipalities na nasa paligid po at malapit sa Bulusan, ilan po yung affected dito?
Ang affected doon is about, hindi naman totally, but that's the barangay na meron tinatawag natin na presence of asphalt.
Oo.
So siguro mga we have uh, twelve the barangay, pero hindi naman lahat yan na barangay.
Mm-mm. Mm-mm.
Fully, ano na, meron tayong traces of asphalt.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun ang inabot, inabot natin. Parang maninipis lang kasi kasi kung Matatandaan niyo po nung twenty twenty-two, pagputok ni Bulkan, umulan.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kaya siya hindi siya naka-scattered yung ash, yung ash niya, hindi na-scattered.
Mm-mm.
Bumagsak siya ng parang clay, kaya medyo makapal-kapal noon that time.
Mm-mm. Mm-mm.
So ngayon, wala pong ulan, so parang nai-share lahat ng ano, ng hangin. And besides, alam namin kung saan siya mag-lalandfall uh, or yung mga ashes.
Mm-mm.
Why? Because we have the tinatawag na special weather forecast. Binibigay nila sa amin yan yung PAGASA kung saan yung uh, wind uh, uh, direction, kaya alam namin kung saan siya papunta pagputok niya. Halimbawa, pumutok ngayong oras ito na nag-ano tayo, ang possible na maglandfall yung mga ashfall dito sa may west side ng uh, Sorsogon because coming from easterlies or east yung hangin.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, ah, pasok sa eskwela, engineer.
Oh, kaya
Kumusta po?
ah, wala naman tayo pa ngayong school kasi ano na, uh, patapos na yung iba nag Opo, ngayon ang, ang problema lang yung may mga uh, schedule na ano tawag yan for election na uh, meeting.
Mm-mm. Ah, bakasyon.
<laughs> Kaya <laughs> wala naman tayong problema.
Oo, oo, oo.
Actually, wala namang problema kasi malini, uh, ibig sabihin tapos na. Tapos na yung ano. Although may mga traces of asphalt, pero tapos na po yung ano ngayon.
Mm-mm. Mm. Pero engineer, sandali, ah, napag-uusapan po ba ninyo, sabi niyo mayroon kayong meeting katatapos lang. What if magpatuloy, hindi naman natin uh, dinadalangin, pero magpatuloy ito hanggang sa eleksyon. Meron bang plan B para po sa sa Sorsogon?
<laughs> Tanungin natin si Comelec niya kung pwede nila ano. But ang dito sa amin, tinitingnan namin yung historical event.
Mm. Oo.
So tinitingnan namin dito. So isa lang na isa lang doon ang solusyon niyan. Kailangan lang namin na maging vigilant. So that's it.
Oo.
So kailangan lang tapos si P B O C, ito tinatawag na open communication para alam namin at madali namin maibato doon sa mga kasama namin or our resources na katulong namin sa immediate response.
Okay. Uh, paano hanggang kailan po yung mga evacuees sa evacuation center at paano po yung kanilang mga pangangailangan, engineer?
Supply lahat. Wala tayong problema kasi nandito kaagad after mga nine o'clock or eight, between eight to nine, nandito na yung regional director ng D S W D. And then at around eleven o'clock, nandito na yung director ng O C D. O, saan ka pa niyan? Kaya lahat ng mga pangangailangan ng ating ano, that is already uh, given na po.
Mm, handa. Uh,
Aside from na paghahanda namin, nandiyan na rin yun.
oh, that's good. Mm-mm. Handa po ang Sorsogon sa ganitong situation. Engineer, maraming salamat.
Yes po, ma'am.
Mag-ingat kayo dyan. Ha? Thank you po sa information na linawan po kami. Maliwanag na po ngayon.
Uh, salamat.
Thank you po.
Salamat. Salamat din. Thank you.
Mga kasama si Engineer Raden Dimaano, ang head ng Sorsogon P D R R M O, kaugnay po sa pagputok ng Bulkang Bulusan kaninang umaga.